It okay if we just turn on the house lights, please? English. Yun ang first straight English ko for the night. Ayan! Because I wanna see the beautiful faces of my kapamilya here in San Diego. Magandang gabi ho sa inyong lahat. Masayang masaya ho ako na nandito ako at nagsa-celebrate ako ng kaarawan ko kasama kayong lahat ngayong araw ito. Maraming salamat! And I really don't mind spending my birthday here in the States, lalo pat kung ganito rin naman kayo kagaganda at kasasarap kasama. Simula pa lang kumakapalakpak kayo, kala nyo talaga ang ganda-ganda ko on stage. Pero nakita ko talaga yung iba napanganga, hindi nila ina-expect na ganito ako kaganda sa personal. May mga nasurpresa. Di ba? Pero maraming salamat po sa inyong lahat at pinagtuunan niyo ako ng atensyon at oras at panahon at pera ngayong gabing ito. Na-appreciate ko ang pagparito ninyo. Kala ko nakahubad yung babae na distract. Nagulat ako. <laughs> One-fourth lang ng katawan mo ang may damit, ate. Nabigla naman ako. Ayan. Ito naman kasi mga producer na ito, nakakalimutan kong sabihin. Kailangan pag show ko, pinagbabawal natin yung mga ganyang babaeng ganyan ng damit sa harap. Sa harap. Nakaka-distract. Actually, hindi lang siya nakaka-distract, nakaka-offend. Nagulat ako, may dedeng naglalakad. <laughs> The joke lang. I love you too. Ay, pinagsisihan niyo tuloy na. Thank you so much. Thank you so much. Maganda yung outfit mo. Maganda yan kung lalaki yung nagpa-perform na nakakakita. Pero kung bakla, tapos luwang-luwa yung pisngi ng bata. <laughs> Si ate, saan ka galing? Ba't late ka dumating? CR ka, nagpa-breastfeed ka doon? Ayan, magsilbing aral yan. Pag nagpa-perform ako, huwag kayong lakad ng lakad kasi pag nakita ko kayo, nanggigigil ako talaga sa inyo. Pag nakita ko kayong nakaka-distract kayo, asan ba yung gamot ka? Sabi ko sa'yo, tumataas ang BP ko dito. Pero hindi, salamat po. Tignan mo nga naman. Sabi niya, ang ganda-ganda ko talaga. Pag may nagsasabi sa akin, "Vice, ang ganda-ganda mo," alam niyo, naiinis ako.
Bakit?
Bakit may mga bagay tayong nakikita na sinasabi pa?
Secret!
Hindi, pero salamat ah. Maganda ba ako sa personal?
Alam niyo, maganda naman talaga ako eh. Pumapangit lang ako kasi si Ann Curtis pasok ng pasok sa show niya eh. Pero pag absent siya, aminin niyo, ang ganda-ganda ko. Pinag-aagawan ako ni Vhong Navarro at saka ni Billy Crawford. Pero pag nandun si Ann Curtis, tai-tae ko, itong buwisit na babae yun. Pinagpaplanuhan ko na yun. Konti na lang nalalabi sa buhay niyan. Ipatutumba ko yan. Oo, 10,000 lang sa Tondo yan. No? Isang tusukan lang yan, patayan si Ann Curtis. Oo, pag ako nabwisit dyan, sinasabi ko na pag uwi ng bahay niya, may carpet, may pulang ilaw. Pero hindi. Hindi ko alam kung paano ko kayo pasasalamatan ngayong gabing ito dahil madami-dami kayong naloko namin ngayon, ha, in fairness. Ay, may tao rin pala sa taas! In fairness, ha? Akala ko mga silya lang ang nasa taas. Pero maraming, maraming, hi po! Tao ba talaga yun ang mga painting lang, pampadami? Tao? Oh, talon ka nga. Hindi. Salamat ha. Okay, kahit nandiyan kayo sa taas sa malayo, okay lang yan kasi mas malayo, mas maganda ako sa paningin. Oo, maganda nga yan kung umiinom ka ng alak dyan eh. Oo. Iba ka din, sira ulo ka. Kala mo na flatter ako dun sa iba ka. Ano ako? Nagmukha ako endangered species sa'yo. Iba ka? Ano? Hindi ako normal. <laughs>
Maybe.
Mamili ka rin ng adjective mo. <laughs> Kung makaiba ka dyan, parang <laughs> hindi nakakatao yung pagpapuri na yun. Pero mayroon pang may dala ng mga placards. We love you, Vice. Salamat po, na-appreciate ko yung gesture at effort na yan. Happy birthday, thank you. Patingin nga.
Tina, no, happy birthday!
Hi. Did you do it yourself? Or someone did it for you?
Anak niya.
You did it for me? You did it yourself for me? Hayaan niyo naman mag-English ako ngayon kung ano nagagawa ito ng puta, oh. Bisa ko lang, ang tagal kong nag-aral para magamit ko yung mga salitang yan dito sa Amerika ngayong gabi ito, pinagbabawalan mo pa ako. So, you did it for me.
Oh.
You did it yourself for me.
Oh, yeah!
Thank you. Thank you. I appreciate it. I'm so elated.
Wow!
Elated! <laughs>
Nakakalamaw!
Baka elated lang naman talaga siya.
Ano yun?
Thank you. Would you mind if I go down the stage and if I talk to you for a while? Pero walang aisle. I think it's kinda impossible for me to get there, but if you can come here, please.
Salamat din sa inyo, ate, ha, sa placard. Ay, may kabayo pa. Tingnan mo nga naman. Meron, may mini vice. Alam niyo yung kabayo po, sobrang swerte sa akin yan. At saka talaga nagko-collect ako ng kabayo. Pero sa dami ng mga natutuwa sa akin na nagbibigay ng kabayo, puro kabayo na yung bahay ko, promise. Ayan. Pasensya na kayo, pag babae, hindi ko masyadong pinapalapit. Kaya pinalapit ko yung kala ko naman gwapo to, sabi. Sabi na yung ilaw eh. Ladies and gentlemen, please welcome on stage apl.de.ap. Hi! Good evening! What's your name?
Grover. Grover.
Grover or Grower? Are you a grower? <laughs> Grover! Like Land Grover?
With a G!
What?
Sesame Street.
The one in Sesame Street. Oh, I don't watch Sesame Street because in the Philippines you watch Batibot.
Yeah!
Pati ako, Batibot din.
Batibot? Oh, I love Batibot. You know, I used to watch Batibot when I was young and when I was in college.
Oh, yeah, that's your gift.
Do you know the theme song? Pagising sa umaga, diretso sa kubeta, magbatibot, magbatibot, tayo na, tayo na. You're funny, funny plaka sa everyday. Oh, this is so nice. Mayroon siyang pick-up line. You're funny, funny plaka sa everyday ko. Oh. Parang kape, ganon.
Kiss!
So ako yung kape o ikaw? Sino si... I am the creamer, you're the coffee. Oh, thank you so much. Let me give you a... You always watch Showtime?
Absolutely.
GGV.
Yes.
Eat Bulaga.
Time was Jaja, no, Jaya and
Giant Lani. Ah, GGV. Oh, yung laway mo, ang laki naman ng talsik, kuya. Are you Filipino?
Yes, half Filipino.
Half Filipino, half Filipina. Bakla din pala. <laughs> Half Filipino, half American.
American.
Black American? Oh, it's not obvious. I thought you're Canadian. No, no, no. So who is American? Your dad or your mom?
My dad.
Your dad. Your mom is from what part of the Philippines?
Bisaya.
Saan sa Bisaya?
Samar.
Samar.
Ay, Samar.
Malapit ba sa Catbalogan, Samar?
Allen Samar.
Ah, Allen Samar! Nagpunta ako dyan dati, oo, nung baha. Oo. So, what do you do here in the States? Are you based here or flower? Face pala!
Kakadiri, are you based here or flower? Because I thought you're a pot. Charot! <laughs> Oh, so you're based here. You live here?
Yes, in San Diego.
Were you born here?
No, in Philippines.
You were born in the Philippines and raised here.
No, raised there also.
You were born and raised there. You just live here now.
Yes, for 20 years.
You live here for 20 years.
Yes.
So where do you plan to die? Here or in the Philippines?
Whenever.
We have to know. We have to plan for it. Don't just, you know.
I on my girl's heart.
Oh, you're planning to die on your girl's heart. Where's your girlfriend? Where? Oh, beautiful lady. What?
I don't know what happened, why she likes me.
You are lovable. There are so many reasons for you to be loved. I can see a very beautiful soul in you.
Thank you very much.
You have a wonderful heart.
You too.
Your eyes tell me that you have a beautiful, wonderful personality.
Oh, thank you.
Your beauty inside and out.
High five.
You know, and
He's taken.
I'm not really surprised if you have that beautiful girlfriend. You deserve her.
Very much. Thank you, thank you.
She deserves you, you deserve her. We don't deserve each other. Thank you so much. <laughs> No, no. Thank you. Just, you want to keep it or you want to give it to me?
I would love to give it to you if you like.
Oh, but I'm over baggage already. <laughs> I appreciate it, but I'm over baggage. <laughs> No, no. I'm just kidding. Don't get me wrong. You know what kidding is?
Yes.
What's kidding?
You know, kidding? The cat?
What?
<laughs> I don't know.
Kidding. When you're small, you're a kidding. Yeah, when you're tall, you're growing. When you're old like him, you're dying. Joke lang, Daddy. I love you. Maraming salamat ha. I hope you have a wonderful time tonight ha. I hope you won't regret spending your night with me tonight, okay? Thank you so much. And let me keep this. I'll keep this. Okay, thank you. Thank you. Uso sa Pilipinas to eh. Yung karatula, pero nilalagay sa katawan. Kaysa sa kalsada ka na. Huwag tularan.
Tago ko muna siya. Asan na siya? Tago ko lang doon, ha? Ang hirap ilakad kasi nitong boots ko eh. <clears throat> Launching itong boots ko, kabibili ko lang nito kahapon. Sinuot ko na dito. Ganda, di ba?
Haba ah!
Mahal to, no? Hello.
Pahiram!
$30 yan.
Sale!
But anyways, again, I would like to welcome you all to my show, Pusuan Mo si Vice Ganda sa San Diego. Maraming salamat po. Ito pong concert ito ay ginawa namin nung Valentine's Day sa Pilipinas, sa Araneta Coliseum. It was a very successful show. Kaya naman napag-isipan namin dalhin dito sa America para ma-experience niyo naman yung fun na na-experience namin nung Valentine's Day. Although sabi namin, para tayong mga tanga kasi yung title at saka yung show pang Valentine's Day, eh Abril na. <laughs> Sa bagay, buti na lang mga Pilipino, walang pinipiling date at saka walang pinipiling lugar. Ang mga Pilipino, pagdating sa pag-ibig, parang lahat game na game tayo all the time.
That's right!
Di ba? Kaya Diyos ko, usong-usong hugutan sa Pilipinas, no? Ang mga tao, hugot ng hugot, kahuhugot, nakakagawa ng bata. <laughs> Minsan late na nung nahugot, ayan, nakabuo. Ang hilig humugot ng mga Pilipino. Kaya hindi natin kinakailangan ng Valentine's Day para pag-usapan at gawin nating tema ang pag-ibig sa isang programa o sa isang okasyon katulad tonight. Di ba? Dahil ang mga Pilipino, di ba, very melodramatic. Kaya nga ang hilig natin sa love songs, ang hilig natin sa love teams, ang hilig natin sa mga teleserye. Kasi lagi tayo